Hello, hello! Kumusta po kayo? Ayan, dinala ko muna ang aming sasakyan sa car wash dahil ako ay walang time maglinis. Marami akong gawain sa bahay. Siyempre, kailangan pag dumating ang asawa, malinis ang car, malinis ang bahay para walang Uh, at punasan, makintab naman. Pero ano, tiningnan ko yung loob. Yung sahig okay lang, na-vacuum naman, naman ng ayos. Pero yung mga upuan, hindi vinacuum. Kaya pinaulit kong uh, vacuumin. Ah, uh, hindi ako masyadong satisfied kaya hindi na ako babalik. <laughs> Ako na lang maglilinis. At yun lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat palagi. God bless. Bye-bye!